Dito po sa Bayo, ato di ano?
Bayo Opa Pay.
Magkano rito, boss?
Ruben ka. Yan, 1,000.
Magkano? 1,000. Ang ganda oh, ang linis.
Ruben ka.
Napakadi ng kulay, boss ah. Kala mo din ano? Ito mga kapatid oh, napakaganda oh.
Ruben ka.
Robin cock, sure ka na, hanapan mo lang ng hen na kahit split lang sa PF. Magkano? Pala?
1K.
1K. Ayan po, good morning po mga kapatid. Bale, andito lang sa baba. Araw ng Biyernes. Ito, may dala tayong pang-out, mga anak ng mga faded. Ayan. Tatry natin mga kapatid. Ayan. Try natin. Ayan po mga kapatid, may tawad dun sa ating ibon pero hindi ko na sabihin kung magkano. Ayan. Mukhang siya. Boss PJ. Alam natin. Ayan. Boss, good morning. Kuha natin ng ano. Ano ba ang ano dyan? Boss, magkano ito sa handfeed mo?
700 ang isa.
Dito. Ah, dito sa Albay, no?
Ganun din, para parehas lang.
Ganon din. Dito sa ano? Dito. Magkano rito, Boss PJ?
Yung Opa Pale, 1,000.
Magkano?
Opa Pale, 1,000.
Pares na yon.
Opa Pale lang. Tapos itong Blue Ewing Opa Dilute, ano, 500.
Ah, papel. Dito, boss, sa Par Blue.
Then, 2.5.
Negotiable pa yan, boss. Dito sa mga ano,
Yan, split dan.
magkano?
10K.
Okay. Ayan po mga kapatid, pagka may nagustuhan kay Boss PJ, ito lang. Split gun, 10K. Ganon din to, boss.
Yan, possible done lang.
Possible gun. Ayan.
Ganon din ang presyo. Magkano?
Yan, 2.5.
2.5. Ayan. Ayan po mga kapatid, oh. Kung may mga gusto mag-project ng dan. Ito, 2.5 lang po pare.
Ito, ano, green, fire blue, opa, pale, split dilute. Yan, 2,000 na lang yan.
Ito. Isang piraso lang. Ay, ito mga green. Anong karga nito, boss?
Yan, possible done.
Ah, possible dan. Magkano?
Ganun din, 2,000.
2,000. Maganda, oh.
Hindi, lagi ako nanonood nito.
Ganda nung ano. Ito.
Possible ka.
Oo. Ayan mga kapatid, bilhin nyo na. Kontakin nyo na si Boss PJ. Tapos dito, boss,
Yung mga split pale palo.
magkano pares?
Dito 1,000, dito 1,500.
Maganda, ano? Alin pa, boss? Dito, dito.
Ito, rep line, 1,500. Dito naman, normal.
Oh, dito mga kapatid, RF line. Ayan. Magkano ulit dito?
1,500.
1.5 dito sa RF line. Dito naman, normal lang.
Yan, normal lang yan.
Magkano?
200 isa.
1. Yun. Ay, dito, bro.
Yan, ito split pale palo. 800. Dito rin, 800 na lang.
Ayan. Mga bagong gusto magpanimula na mag-alaga ng ibon, ito kay Boss PJ. Budget meal. Dito po sa Bayo, ato di ano?
Bayo pa pale.
Magkano rito, boss?
Ruben ka. Yan, 1,000.
Magkano? 1,000. Ang ganda, oh, ang linis.
Ruben ka.
Napakadi ng kulay, boss, ah. Alam mo din, ano? Ito mga kapatid, oh, napakaganda, oh.
Ruben ka.
Robin cock, sure ka na, hanapan mo na lang ng hen na kahit split lang sa PF. Magkano pala?
1K.
1K. Maganda. Ah, dito, boss.
Ito, 1.5 na lang to. Dalawa na. Post pale saka opa pale.
Ayun. Alin ang cock rito, boss?
Ang gender to eh.
Ah, ang gender. Ayun. Ayan po mga kapatid, ah. Ito, ah. Napakaganda po ng ano, ng Parblo. O papel. O papel ba yan, oh?
Opa pale.
Ayun. Dito po sa mga ano,
Normal 200, halos 300 sa opaline.
200. Ah, kahit dito, lahat na yan. Eh, di, lahat na to mga boss.
Halos mga normal, oh.
Ayun.
Ito yung mga tail natin, 1.5, 1.5 pares na lang.
Magkano rito sa ano, pin?
Yan. Ito 1.5.
Ah, tail.
Ito emerald sa palo, ano na lang to, 2,000.
Ito naman, 1.5. 1.5 kada pares.
Ayun. Patingin nga ako nung ano, bro. Pabala na lang pa, bro. Ito mga kapatid, ito mga emerald na ito, nung unang ano to, napakamahal nito.
Emerald saka palaw yan. 2K na lang yan, 2K.
2K na lang daw po ito mga kapatid, itong emerald palo. Dito,
Dito, 1.5.
1.5. Ayun. Ayan po mga kapatid, kung may magustuhan man po kayo kay Boss PJ, kontakin nyo na lang po yung number niya. Boss number.
0907-6230339.
Ayun.
Yan, PJ.
PJ sa FB.
PJ Aviary.
PJ FB. Ayan. Ayan po mga kapatid, bali kontakin mo na lang po yung number niya sa FB page. At kung may magustuhan man kayo. Kung meron mang ano mga kapatid, meron tong mga high mute na mga ibon. Kontakin nyo lang kung may gusto kayo. Ayan. Sige boss, PJ, salamat. Ito naman mga kapatid, paparapol na lang natin para maganda. Ayan. Sige boss, thank you. Ayan mga kapatid, nakuha na natin si Boss PJ ng datos sa kanyang mga alagang ibon. Punta tayo dito. At ayun, medyo mababa na nga talaga mga kapatid yung ibon. Punta tayo kay Boss Khalid. Ayan. Ito. Boss Khalid, good morning. Pwede ko bang ano? Paano natin ng ano? Magkano rito boss sa ano mo? Dito magkano?
Ano ba?
Magkano dito sa tail mo? Sa kakatail?
Hindi na yan, 2,000 pare.
Ha? Ah, 2,000 pare. Ah, dito sa mga Lutino. Ganon din.
Yan, 2,500 dyan pare.
2.5. Ito, maganda to ah.
Ano lang yan, 1,000, pare, 1,000.
Ayan po mga kapatid, oh, napakaganda po nitong, anong ID nito, bro?
Cinnamon white ata yan.
Ayan, cinnamon white pearl.
Pearl.
Tapos meron siyang kasamang isang ano, parakit.
Pare.
Magkano rito, bro?
800 yan pare.
800.
Pare.
Sa society.
Yan, ano dyan, 600 pare.
600 pare.
Ano yan, Pinges, Zebra.
Ah, pinches ba to? Ay, sorry, sorry.
Zebra.
Ayan, kay Boss Khalid lang to mga kapatid.
Dito, ay, dito.
Yan, depende sa kulay dyan.
Depende sa kulay. Magkano naman pag pare?
Pag mga dilaw, 1.5 eh. Pag mga
Dito sa mga Alps, ano tulad dito mga Lutino Opaline ba yan?
Lutino, mga 1,000 yan pare.
1,000. Ayun. Ito albino ba to na ano?
White bull, 1,000 rin yan pare.
White balls ano? 1,000 pare. Ayun. Alin pa boss? Dito sa mga ano mo, magkano rito?
Diyan, Lutino.
Oo.
Ano na lang, 1,000 isa.
1,000. Ayun. Dito sa ano? Ano ba ang ID nito?
Actual, Lutino.
Oo, Alps 1 na Lutino. Magkano naman?
Mga 900 yan pare.
900. Ayan po mga kapatid, kung may gusto man kayo rito kay Boss Khalid, ilalagay ko na lang po yung kanyang number para kung may magustuhan kayo, i-kontakin nyo na lang po si Boss Khalid. Ito.
Yan yan. Lutino tsaka ano.
Di Lutino.
Tawag dito, Agustino. Ay, Cremino pala yan.
Opaline hindi.
Hindi.
Magkano?
Mga ano, 2.5.
2.5 pares. Ganda oh. Ayan po mga kapatid, kung gustong gusto nyo to oh. Kontakin nyo na agad po si Boss Khalid. Ayan. Napakaganda. Ano pa boss? Dito po sa ano, sa mga gold dyan, magkano?
Gold yan. Dito 2.5 pare.
2.5. Ayan. Ayan mga kapatid, napakaganda ng gold dyan. Ito, ano naman to?
600 pare.
Anong ibon to boss?
Pinches, Zebra.
Pinches. Zebra, magkano? 600. Dito boss, dito. Ganon din ang presyo.
Hindi ba rin yan?
Ha?
Ito 2.5 pares. Tapos dito sa dalawang asul tsaka dilaw. Yan 3.5 pare.
3.5. Ay dito sa ano?
Yan, 3,000 lang ano.
Tatlong pare. Isang pare, 3,000. Ang ganda ng ano, no?
Ito ano, 2.5 pare.
Ganon din dito.
Yan mga tag 1,000 yan pare.
Ah,
Hanggang 800 pare.
dito. Ayan po mga kapatid, ay mga bagong magsisimula pa lang sa mga ibon. Ito kay Boss Khalid tayo mag ano. Kontakin nyo na lang po kung magugustuhan nyo itong ibon na yan. Meron ba kayo mga high mute? May mga high mute din kayong tinda.
Yan.
Mga aqua, meron din.
Wala. Wala eh. Zero ka lang.
Ayan, anong number natin boss?
0945-423-9090.
Ayan po mga kapatid, kontakin nyo na lang po si Boss Khalid. Kung may magustuhan kayo. Ayun, cut muna natin mga kapatid.
Ayan po mga boss, bali pauwi na tayo. Yun nga lang, wala tayong ano, yung alaga natin ibon ito, yung dala natin pala. Talagang napakababa na ng mga ibon. Ayan po mga kapatid, bali kararating ko lang galing Bocaue. May dala po kasi tayong ibon kanina. Ayan. Eh, mababa po ang ano, ang tawad dito sa ating mga alaga nating ibon. Ang dinala ko mga kapatid ay isang DEP Wing Opa Pale Faded saka isang Blue Fisher na faded at yung mga panak natin na ano, ayan, mga Green New Wing na split sa ino. Ayan po mga kapatid, bali hindi ko na ho binigay sa ganung presyo kasi masakit sa dibdib po. Ngayon mga kapatid, hanggang dito na lang po uli. Kung bago lang po kayo sa aking channel, humingi po ako sa inyo ng isang like, subscribe at pa-share na rin po mga kapatid. Maraming maraming salamat po. At ayun na po sila, yung dinala natin sa Bocaue. Yan. Napakababa po ng tawad dyan sa dalawa na yan. Ayan. At ito yung dalawa.